So live tayo ngayon dito sa Guisguis National High School at dito ginanap ang mini school press conference December 11, 2024. At dito nagbahagi ng seguridad ng bawat isa. Ayon kay Ma'am Cynthia Season Ebuenga, mas panatilihin natin ang paglalagay ng CCTV para sa seguridad. At kung kailangan naman ng responde, nariyan ang ahensya at kapulisan para sa kaligtasan ng bawat isa. Bilang bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng seguridad at kaligtasan, tiniyak ni Ma'am Cynthia na ang mga ganitong hakbang ay mapapanatili ang kaligtasan. Hinihikayat ang bawat isa na makipagtulungan upang masiguro ang kapayapaan at kaayusan.
Labas, kundi safe din ang mga kagamitan ng eskwelahan. No? Pati ang mga classrooms tuwing gabi kasi may umiikot na gwardiya. Okay? So sa tulong ng mga hakbang na ito, syempre umaasa ang lahat. Umaasa tayo, lalo na ang mga magulang nyo, na kapag kayo ay nasa loob ng classroom, kayo ay secure, kayo ay safe, kayo ay hindi mapapahamak. Maiiwasan ang anumang karahasan sa loob ng mga paaralan. Hindi lang dito sa Guisguis National High School.
Dahil dito, mapapanatili ang seguridad ng bawat mamamayan. Mark Milu, ang inyong tagapagbalita.